Sa lansangan, palaging pansin ang isang matandang lalaki na palakad-lakad na wari ay walang tiyak na pupuntahan. Kilala siya bilang si Don Anastasio o ang pilosopo ng mga taong may pinag-aralan. Mang Tasyo o baliw naman para sa mga mangmang at di nakauunawa sa kanya. Anak siya ng mayaman, pinag-aral sa Kolehiyo de San Jose. Nais ng kanyang mga magulang na siya'y magpari, ngunit mas pinili niya ang kanyang katipan noon kaysa ang magpari. Nabalo siya isang taon pagkatapos nila ikasal, kung kaya'y ginugol niya sa pagbabasa ng libro ang buo niyang panahon upang makalimot. Nang hapong iyon, nagsisimula ang babala ng sigwa, malakas ang dapyon ng hangin, paminsan-minsay kumikidlat. Nasalubong niya ang kapitan at nang batiin siya nito kung bakit siya masaya ay dahil daw darating na ang sigwang huhugas sa kasalanan ng tao at magbibigay ng bagong pag-asa. Napabulong ang kapitan sa sarili at putlang-putlang nagkrus sabay panawagan sa ilang santo. Ang pilosopo ay humalakhak at iniwan ang kausap. Tumuloy siya sa simbahan at nakita niya ang dalawang batang sakristan. Niyaya niya ang dalawang bata na umuwi sapagkat may inihandang masarap na pagkain ang kanilang ina. Hindi sumama ang dalawang batang sakristan sapagkat sa ikawalo pa ng gabi sila maaaring umuwi, bukod pa sa hinihintay nila ang sweldong mamaya pa ibibigay.
Sinabi ng matanda na mag-ingat sila sa pagdudupikal ng kampana, lalo na kung kumukulog. Pagkasabi nito'y umalis na ang matanda. Nagtuloy sa kabahayan ng matanda at nakita niya ang isang kakilalang nagbabasa ng aklat tungkol sa mga hirap ng banal na kaluluwa sa purgatorio. Ang kakilalang ito ay walang iba kundi si Don Filipo Lino na isang tenyente mayor sa bayan. Pinaunlakan ng matanda ang anyayang magdaan muna sa tahanan ng tenyente. Napag-usapan nila ang tungkol sa nangyari kay Ibarra nang ito'y pumunta sa sementeryo. Nagpatuloy pa rin sila sa pag-uusap hanggang sa mapadako ang mga tanong ng ginang sa paksang may kinalaman sa purgatorio. Sinabihan ni Don Filipo na hindi naniniwala ang matanda sa purgatorio. Pinagsinungalingan ng matanda ang tinuran ni Don Filipo. Sinabi ng matanda na ang paniniwala niya sa purgatorio ay inari na niyang banal at makatwiran. Tumindig na ang matanda pagkatapos ng usapan. Sa labas, lalong nagsala-salabat ang matatalim na kidlat at dagundong ng kulog. Papalakas pa ang sigwa. Mga mahalagang punto mula sa Kabanata labing apat. Paglalarawan kay Pilosopo Tasyo na sinasabi ng iba na siya ay baliw sa mga di nakauunawa sa kanya, ngunit sa iba siya ay napakatalino. Hindi pinatapos ng pag-aaral ng ina sa takot na makalimot ito sa Diyos. Naiwang mamuhay mag-isa sa buhay pagkatapos na mamatay ang ina at asawa. Ibinuhos ang kanyang panahon sa pagbili at pagbabasa ng mga aklat. Sinasabing siya ay isang baliw dahil sa mga di pangkaraniwang sinasabi niya. Ikinatuwa niya ang pagdating ng isang bagyo at kidlat na papatay raw sa mamamayan ng San Diego.